Hello, what's up mga katapang? Welcome to my channel.
What's up, what's up mga katumboy tapang? Andito na naman tayo para maghanap buhay. Ayan, everyday grind. Ayan mga katapang. Ganito po ang ginagawa namin. Ikakarga sa four wheels. Ayan ang inyong mga parcel para maayos na makarating sa inyong mga tahanan. Ayan po, kinakarga na po at kinakamada sa loob ng four wheels. After nyan, ayan na po, ibababa namin at aayusin, and then isusort siya kung saang mga lugar dapat dalhin yan para makarating ng maayos. Ayan po, iniingatan namin yan dahil ayaw namin magkaroon ng damage ang inyong mga parcel, mga katapang. Ayan po, ayan po, nakakarga na po siya sa sasakyan ulit.
Ayan.
Kinarga ulit namin para i-deliver na papunta sa mga bahay-bahay. Ayan po, maayos po yung nakakarga. Ayan. Yan, ingat na ingat po kami dyan. And then after po nyan, mga guys, mga ilang oras lang, i-deliver na namin yan. And then matatapos na po yan.
Pang
After po namin ma-deliver yan. Ayan, pagkatapos nyan, uwian na. At syempre, masaya na kasi kahit ganito lang ang hanap buhay namin bilang rider, kumikita naman kahit kam- kami kahit papano. Kaya yun ang sahod namin. Sumahod na nga kami.
i-edit ko na lang yan.
Sa ngayon guys, kumita ako ng one eight.